Ito yung mga alaga kong bibe. Mga manok. Nakakatayin. Ayan pa yung mga anak ng bibe.
Nakakatayin. Hindi kakatayin.
Tapos, ito pa yung isang manok.
Ano kainom-inumin?
Ayan. And then, ito pa yung mga manok. Yan. Ayan. Si Bulik. Yung, dinala mo na rin pala to dito. Mas masaya siya rito. May naririnig siyang mga huni ng kapwa niyang manok.
Correct.
So, ito yung kapaligiran dito.
Ay. Nag-video pa.
And then, ito yung may tunay na may-ari. Si Doc Nelson Angeles. Proud to be my friend. To have my friend. Ayan. Sipag niya, no? Oh. Diba? Kita niyo naman, Babuyan Island na rin yung katawan niya. <laughs>
Ay. Pinuri mo nga ako.
Tapos, dito sa tabi ng kanyang farm, makikita nyo may little ilog. Ayan, oh. Yung tubig niya, flowing lang siya. Ayan. Sarap pakinggan ng ano yung napakatahimik na lugar, tapos maririnig mo lang ay pagaspas ng mga hangin at tubig. Tapos yung mga huni ng ibon. Peaceful life.
Ay, naubos yung ano na.
So anong puno ito, Ke?
Yung baba.
Imbabao. Yung ginugulay na may mahaba. Yan. Imbabao yan. Tapos mga kawayan.
Gelatin.
Ayan. Ayan siya. Oh, ayan.
Ito, isa pa paano umiinom tong isa, walang inuman.
Oh. Kita mo yung mga itik. Oh.
Lane, hanap ka nga ng ano, isa pang inuman.
Ayun si Lane. Yung kanilang katiwala rito.
Meron pa tayong bote.
Ayan. Papalapit.
Soft drinks. Putulin natin.